Pinabilis ng Ukraina ang usapan sa mga Ruso para wakasan ang digmaan. Maraming nasorpresa ngayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraina. Sinabi niya na bukas, Nobyembre labing siyam agad siyang pupunta sa Turkey, kung saan naroon na si Rustem Umerov, kalihim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraina, para subukang muling simulan ang usapang pangkapayapaan sa Russia. At heto agad ang isang kawili-wiling katotohanan para sa inyo. Kamakailan nasa Estados Unidos si Umerov, kung saan bago siya dumating ay nag-usap muna si kinatawan ni Putin, Kirill Dmitriev, kay Witkoff ang kinatawan ni Trump. Mas kapansin-pansin, inihayag ni Zelensky na balak niyang makipagpulong sa mga opisyal at mambabatas ng Alagad ng Bayan ngayong linggo. At nag-anunsyo rin siya ng mahahalagang desisyon para sa Estado. Ang mga desisyong ito ay may kaugnayan sa bagong batayan ng batas na maaaring konektado sa usapang pangkapayapaan. At kinabukasan pagkatapos ng negosasyon sa Turkey, inihayag na agad ni Zelensky ang pagpupulong ng mataas na punong komandante. Kagiliw-giliw dahil may ilang media na nagsasabing maaaring may isang mataas na opisyal na Ruso na dadalo sa negosasyon sa Turkey. Pero sa Kremlin, sinabi na nila ngayon na walang magiging kinatawan nila sa negosasyon, pero maghihintay sila ng mga detalye. Dito, sabi nga nila, nabubuo ang larawan. Ang sugo ni Putin na si Kirill Dmitriev ay nagsabi kahapon na nakipag-usap siya kay Steve Witkoff tungkol umano sa pagpapalaya ng mga Amerikano mula sa mga bilangguan sa Russia. Ngayon, mismong si Steve Witkoff ay agad pupunta sa Turkey para makipagkita kay Zelensky. Samantala, sinabi ni Rustem Umerov na kamakailan bumisita sa ilang bansa na naghahanda siya ng paraan para muling simulan ang negosasyon sa mga Ruso. Ako si Alexi Pechiy. Tara, pag-usapan natin ng detalyado ang paksang ito. Bago tayo magsimula, pakisubscribe sa channel, i-like ang video, magkomento sa episode, at sumali sa aking Telegram channel na Pechiy News. Nasa description ang link. Doon kami agad nagpo-post ng balita kapag may bagong impormasyon. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, pwede kayong mag-donate gamit ang mga link at detalye sa video description. Ipinahayag ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na ngayong linggo ay makikipagpulong siya sa mga opisyal at kongresista ng partidong Alagad ng Bayan at nag-anunsyo rin tungkol sa punong ministro. Ito ay isang prinsipyong desisyon na kailangan ng bansa at marami ang labis na nagulat sa pahayag na ito. Para maintindihan ang nangyayari, kailangan nating buuin ang mga piraso ng kwento. Si Rustem Umerov, kalihim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine, ay may mahalagang papel dito.
Sinabi ni Zelensky na inatasan niyang ihanda ang punong himpilan ng kataas-taasang komandante noong Huwebes. Ngayong linggo, magkakaroon ng pag-uusap sa mga opisyal, pamunuan ng kataas-taasan, Verkhovna Rada at kinatawan ng Partidong Alagad ng Bayan. Naghahanda ako ng ilang mahahalagang inisyatibang pambatas at mga prinsipyado at mabilisang desisyon na kailangan ng ating bansa. Nakakaintriga na hindi sinabi ng Pangulo kung anong larangan ang sakop ng mga susunod na desisyon. At dito nagsimulang lumitaw, siyempre, ang mga hinala. May ilan na nagsusulat na ito raw ay tungkol sa ganap na pagbuwag ng gabinete ng mga ministro matapos ang iskandalong Mindichgate. Ang iba naman ay nagsasabi na sa loob mismo ng Partidong Alagad ng Bayan ay may malaking pagkakabahabahagi na. Dahil matagal na pinaniwala ng bangko ang kanilang mga kongresista na wala raw talagang mga recording si Mindich. Pero sa huli, niloko lang pala sila. Ilang kongresista ng Alagad ng Bayan ay nagtampo kina Zelensky, Yermak, at sa buong tanggapan ng Pangulo dahil naloko sila. Pero mas naging kapansin-pansin ang isa pang mensahe ni Zelensky na siyang nagbigay linaw kahit papaano sa ilang mga isyu. Inanunsyo ni Zelensky ang kanyang pagbisita sa Turkey upang paigtingin ang mga negosasyon sa Russia. C P, bukas, ibig sabihin, sa Miyerkules, Nobyembre labing siyam, magkakaroon ng mga pagpupulong sa Turkey. Ipinaghahanda namin ang pagpapasigla ng negosasyon at may napagkasunduang solusyon na ihahain sa mga katuwang. Sa lahat ng makakaya, pinapalapit namin ang pagtatapos ng digmaan. Ito ang pangunahing prioridad ng Ukraine. Nagtatrabaho rin kami upang muling simulan ang palitan at pagbabalik ng mga bihag. At ito ang una kung saan nais kong ituon ang inyong pansin. Ano nga ba ang mga mungkahi na gustong iparating ni Zelensky sa mga negosasyong ito? Noong Oktubre, habang naghahanda sina Trump at Putin para sa pagpupulong sa Budapest, naghanda ang Ukraine at European Union ng labindalawang puntong planong pangkapayapaan. Napag-usapan na natin ito dati sa channel na ito. Kung paiikliin, kasama sa planong ito ang mga sumusunod na punto. Una, pagsang-ayon ng Russia sa walang kondisyong tigil putukan. Kasunod nito, pagpapalitan ng bihag, pagbabalik ng mga dinukot na batang Ukrainian, negosasyon ng Moscow at Kiev sa pamamahala ng sinakop na teritoryo, pagtanggi ng Europa at Ukraine sa legal na pagkilala ng teritorial na konsesyon, seguridad mula sa kanluran para sa Ukraine, pagpasok ng Ukraine sa European Union, pinansyal na suporta sa muling pagbangon ng ekonomiya ng Ukraine, at unti-unting pag-alis ng mga parusa laban sa Russia. Pero ang pag-unfreeze ng asset ng Russia ay magaganap lang kung sasali ang Moscow sa muling pagbangon ng ekonomiya ng Ukraine at magbabayad ng reparasyon. Susunod, paglikha ng konseho sa usaping kapayapaan sa pamumuno ni Pangulong Donald Trump ng United States para bantayan ang pagpapatupad ng plano. Malapit itong kahalintulad sa pamamaraan ni Steve Witkoff, na gumawa noon ng katulad na plano para sa Gaza Strip. May konseho ng kapayapaan sa pamumuno ni Donald Trump na nagre-regula ng pagpapatupad ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. At noong iniharap ang planong ito sa White House, wala nang nakatakdang pagpupulong sa pagitan nina Trump at Putin. Pansinin din na bumisita si Vladimir Zelensky sa Europa kamakailan upang humingi ng suporta para sa Ukraine dahil sa mga pag-atake ng Russia sa enerhiya ng Ukraine at lumalalang issue ng korupsyon sa bansa. Ngayon, nakikipagkita si Zelensky kay punong ministro ng Espanya na si Sanchez. Kahapon, nakipagkita siya kay Pangulong Macron ng Pransya. Kaya ngayon, maaari na niyang talakayin ang planong pangkapayapaan ng Europa kasama ang mga kinatawan ng Amerika at Turkey sa tulong ng kanilang suporta. Tuloy tayo. Hindi nagtagal matapos ang pahayag ni Zelensky, nalaman na ang espesyal na kinatawan ng United States na si Steve Witkoff ay bibisita sa Turkey sa Nobyembre labing siyam at lalahok sa mga nakatakdang pag-uusap doon kasama si Vladimir Zelensky. Nandoon rin ang Pangulo ng Turkey na si Recep Tayyip Erdogan. At kalaunan, lumitaw ang mga ulat sa media na may isang mataas na opisyal na Ruso na dadalo rin sa mga pag-uusap. Nasa lugar daw si Zelensky at ang mga delegasyon ng Turkey, Amerika at Russia. Pero sinabi ng tagapagsalita ni Vladimir Putin na si Dmitry Peskov na hindi nakatanggap ng anumang impormasyon mula sa Kiev ang panig ng Russia. Sinabi rin niya na walang kinatawan ng Russia sa negosasyon sa Turkey tungkol sa muling pagbubukas ng dialogo ng Moscow at Kiev. Gayunpaman, hinihintay ng Russia ang resulta nito. Susunod, babanggitin ko ang sinabi ni Peskov. Sa lahat ng palatandaan, ang tinutukoy ni Zelensky ay ang mga kontak na magaganap bukas sa Istanbul. Ito ay mga kontak ni Zelensky sa ating mga kaibigang Turko na malamang ay sasamahan ni Ginoong Witkoff. Hihintayin natin ang resulta ng pag-uusap. Kung may isa man sa mga nabanggit na tao ang magdesisyong kailangang ipaalam ito sa panig ng Russia, siyempre magiging bukas si Pangulong Putin para sa pag-uusap. Mukhang hindi matutuloy ang pagkikita sa mga Ruso. O sa madaling salita, ganun ang itsura nito. Pero hindi naman talaga ganun. At dito, lumalabas sa unahan ang kalihim ng National Security and Defense Council ng Ukraine na si Rustem Umerov. Noong ikalabing anim ng Nobyembre, inanunsyo sa Kyiv na muling isinasagawa ang hindi direktang negosasyon tungkol sa pagpapalitan ng mga bihag sa pagitan ng Russia. May episode sa YouTube channel ko tungkol sa muling pagsisimula ng negosasyon. At marami ang nagsimulang magalit sa akin na para bang nagsisinungaling ako na hindi naman ganoon ang nangyayari at kung ano-ano pa. Kaya pakinggan niyo pa ng mabuti. Ipinahayag ni Rustem Umerov, sekretaryo ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine, na ito ay tungkol sa muling pagsisimula ng palitan ayon sa kasunduan sa Istanbul. Ang Turkey at United Arab Emirates ang tagapamagitan sa usapan ng muling pagsisimula ng palitan. Pero ito ay simula pa lamang.
Sa Ukraine, kumakalat na ang mga teorya ng sabwatan na si Umerov ay tumakas na mula sa bansa. Noong Nobyembre labing isa, iniimbestigahan ang impluensya ni Timur Mindich sa sektor ng depensa at sinasabing sangkot din ang Department of National Defense sa Mindich Gate. Umalis si Rustem Umerov, dating kalihim ng depensa at ngayon National Security and Defense Council, para sa isang urgent na opisyal na lakad sa Turkey. Ibig sabihin, eksakto noong araw na yon, pero pagkatapos ay sa koordinasyon ng tanggapan na namamahala sa pagpapalitan. Nalaman nila sa media kung bakit naglakbay si Umerov at hindi nila alam na pumunta siya roon para sa kasunduan sa pagpapalitan ng mga bihag ng digmaan. Noong Nobyembre labing-anim dumating si Rustem Umerov sa Florida, United States of America, at dito nagsimula ang pinakakapanapanabik na bahagi. Sa isang banda, maaaring isipin na pumunta si Rustem Umerov sa estado ng Florida dahil doon nakatira ang buong pamilya niya. O, naisipan niyang dalawin ang kanyang pamilya. Lumipad na siya palabas ng bansa, kaya naisipan niyang dalawin ang kanyang pamilya sa Amerika. Pero ang totoo, sa Miami mismo, sa estado ng Florida, madalas magdaos ng mga pagpupulong ang kinatawan ni Donald Trump na si Steve Witkoff. At tandaan ninyo ang sandaling ito, si Umerov ay nasa Florida. Inanunsyo ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa na si Umerov ay nasa opisyal na biyahe sa ibang bansa mula Nobyembre labing isa hanggang labing siyam. Ang biyahe ay dadaan sa Turkey, Qatar, United Arab Emirates at United States. Ayon sa ulat, si Umerov ay nakipagkita sa mga politiko mula Turkey, Qatar at United Arab Emirates. Ngunit sa mga pagpupulong sa Estados Unidos ng Amerika, walang nabanggit kahit isang salita. Kahit na nandoon siya noong ikalabing anim ng Nobyembre at kalaunan ay naging malinaw kung bakit halos walang anumang impormasyon. Sa S N B O, hindi nila kinokomento ang ginawa ni Umerov sa Amerika. Ngayon may espesyal na ulat. Sinabi ni Kirill Dmitriev, kinatawan ng presidente ng Russia, na napag-usapan ng Russia at United States of America ang posibilidad ng panibagong pagpapalitan ng mga bilanggo. Nilinaw ni Dmitriev na napag-usapan ang pagpapalitan noong bumisita siya sa Estados Unidos noong Oktubre. Ayon sa Axios, sa mga pag-uusap na yon, lumahok si espesyal na kinatawan ng Amerikanong presidente na si Steve Witkoff at ilang kawani ng administrasyon. Saan ginanap ang pulong? Sa mismong Florida, dahil madalas doon imbitahin ni Witkoff ang kanyang mga kausap. Ayon sa mga salita, naging maayos ang pag-uusap pero walang napagkasunduang kasunduan noon. At heto ang isang kawili-wiling sandali. Noon, naganap ang pagkikita ni na Dmitriev at Witkoff sa Florida. Dahil madalas talagang doon sa Miami, ginagawa ni Witkoff ang kanyang mga pagpupulong. Nasa Florida si Umerov noong Nobyembre labing-anim. Ngayon, si Witkoff na dating nag-usap din kay Dmitriev doon, ay lilipad sa Turkey para makipagkita kay Zelensky.
Wala pang nag-aanunsyo kung nagkita ba sina Umerov at Witkoff sa Florida o hindi. Pero isang nakakaintrigang pagkakataon ito. Kaya hindi na dapat ikagulat kung bukas ay wala ang mga Ruso sa Turkey para sa pag-uusap. Magpapatuloy ito kahit wala sila. Napatunayan naman ni Witkoff na mahusay niyang naipapahayag ang posisyon ng Russia. Mahuhulaan lang natin kung anong agarang inisyatibang batas ang inihahanda ni Pangulong Zelensky at bakit kailangan niya ng agarang pagpupulong. Mga hakbang ng kataas-taasang punong komandante matapos ang negosasyon sa Turkey. Sa huli, magdadagdag ako ng isang interesanteng detalye na dapat pag-isipan. Ayon sa Reuters, sinabi ng isang opisyal ng Amerika na tuloy ang negosasyon ng administrasyon ng Pangulo ng Estados Unidos sa mga Ruso para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Hindi nabigyang pansin sa balita ang paghahanda para sa dialogo dahil sa dami ng ibang kaganapan. Hindi lang ito ipinahayag ng publiko. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang, ingat kayo, paalam!